Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel T V, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa bagong nagpa-member mga idol kay Torin and Pure Prince at kay John Vin Papaya. Simulan na natin ang ating kwento. Ang sampung mga albularyong saltik, pababa na din ang mga ito galing doon sa bukirin ng San Agustin. Bukod na sinusundan nila ang matandang tumulong doon sa mga bata, susubukan din ng mga ito na hagilapin ang mga bata doon sa bayan. Baka sakaling may mga mapagtanungan ang mga ito at makapagturo kung saan nagpunta ang mga bata para masundan nila agad ang mga ito. Sa kabilang banda naman, nang makarating na ang mga bata kasama itong si Lolo Usting doon sa kabilang bahagi ng kakahuyan, agad na naghagilap na ang mga ito ng mga halaman ng mimosa. Nang makakita naman ang mga bata, agad nang kumuha ang mga ito at makalipas lamang din ang ilang mga minuto, nagmamadali na ang mga ito sa kanilang pagbabalik doon sa bahay nila ni Manang Lourdes. Doon naman sa bahay ng barangan, galit na galit na ang mag-asawa dahil sa nangyayari sa nagdaang gabi. Tanong nitong si Manong Carlito kay Apo Kunsing. Kunsing, ano na ang gagawin natin ngayon? Mukhang mahihirapan tayo doon sa mga batang iyon. Hayaan mo, Carlito. Makakahanap din ako ng paraan para mapatay ang mga iyon. Ngunit sa kalagitnaan ng kanilang usapan, may mga nararamdaman na kakaibang mga presensya ang mga ito. Kaya agad na nag-uusal ng mga orasyon itong si Apo Kunsing. Pagkatapos agad na dumungaw ito ng bintana at wika nito kay Manong Carlito.
Carlito, mukhang may mga bisita tayo na mga kauri mo. Nagtataka itong si Apo Kunsing. Nararamdaman niya kasi na may mga aswang ang umaaligid sa paligid ng kanilang tirahan. Ang inaakala nitong si Apo Kunsing na mga kamag-anak lamang ang mga iyon ni Manong Carlito. Kaya nagtataka ito kung bakit nagpunta ang mga iyon sa kanilang lugar. Ngunit makalipas ang ilang mga sandali, lumapit agad itong si Manong Carlito kay Apo Kunsing doon sa bintana at wika ng matandang aswang. Kunsing, hindi ko mga kamag-anak ang mga ito. Mukhang mas malalakas na uri ng mga aswang ang nasa paligid. Sinang-ayunan naman agad iyon nitong si Apo Kunsing dahil nararamdaman din niya ang kalakasan ng mga aswang na ito. Kinutuban ng masama ang matandang barangan at agad na inaalerto na nito ang kanyang mga alagad na nasa paligid ng kanilang bahay. Agad din na nag-uusal ito ng mga orasyon para matukoy ang maaaring kinaroroonan ngayon ng mga aswang. Hanggang sa may nakita silang apat na mga matatanda ang napakabilis na naglalakad papunta sa kanilang kinaroroonan. Nakita din ng mag-asawa na habang naglalakad ang mga ito, panay din ang buka ng kanilang mga bibig. Nakita din iyon ng anak nila na si Burlo. Kaya ang ginawa nitong si Burlo, agad na umaangil ito ng napakalakas at humarang doon sa daraanan ng mga matatanda. Agad naman na sinaway iyon ni Apo Kunsing. Tinawag na din agad iyon ni Manong Carlito. Kaya itong si Burlo, napapatras na din ito. Ilang sandali lamang nang makalapit na ang mga matatandang aswang, agad na wika nito doon sa binatang si Burlo. Hehehehe, huwag mong gamitin ang tapang mo sa amin, binata. Baka mapatay kita agad. Pagkatapos, tuloy-tuloy na ang mga ito sa paglalakad hanggang sa tuluyan na itong makalapit doon sa tapat ng bintana. Nakakaramdam din ng kakaibang pamamanhid ng kanilang mga katawan ang mag-asawa at alam nilang mga ginagawang orasyon ang mga ito ng mga aswang na nasa kanilang harapan. Nakita nilang may mga maitim na panyo ang nakatali sa ulo ng mga aswang at agad na nabatid nilang hindi mga ordinaryong mga aswang ang bisita nila ngayon. Agad na muling wika ng isang matandang saltik.
Hindi na siguro kailangan na magpapakilala pa kami, Barangan. At ikaw, batid namin na isa ka ding aswang. Mayroon lamang kaming mahalagang pakay sa inyong dalawa. Huwag kayong mag-alala. Hindi namin kayo papatayin. Hehehe, batid kong may kalakasan din ang mga tangan mo, matandang barangan. Nais lamang namin na magtanong at malaman kung nitong mga nakaraang mga araw, may mga nararamdaman ka bang malakas na puwersa galing sa mga bata. <laughs> Hinahanap namin ang mga batang disipulo ng isang ermitanyo. Dito napagtanto ni Apo Kunsing na maaaring mga dayo lamang pala ang mga batang tumulong kina Manang Lourdes at Manong Pabling. Maaaring nagkataon lamang na nakikilala nila ang mga batang ito. Kaya agad na nakakita ng magandang pagkakataon itong si Apo Kunsing. Sa tingin ng barangan, sa lakas ng mga albularyong saltik na mga ito, maaaring kaya ng mga ito na mapatay ang mga bata at iyon na din ang magandang pagkakataon para mapatay nila ang pamilya ni Manong Pabling. Kaya walang pagdadalawang isip na sinabi agad ng matandang barangan ang mga nangyayari at ang mga kinaroroonan ng mga bata ngayon. Kaya makalipas lamang ang ilang mga minutong usapan ng mga ito, nagkakasundo na ang mga ito na magtutulungan na sila para mapatay ang mga bata at ang pamilya na din nila ni Manong Pabling. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, kumilos na ang mga ito. Walang pakialam na ang mga albularyong saltik. Agad na nagpunta na ang mga ito doon sa itinurong bahay nila ni Manong Carlito. Sinamahan pa nga nila ni Manong Carlito at ng kanyang anak na si Burlo ang mga albularyong saltik. Walang pakialam ang mga ito kahit nakatirikan man ang araw. Lalo na batid ng mga ito na nag-isa lamang ang bahay nila ni Manang Lourdes at medyo kalayuan ito galing doon sa maraming kabahayan. Mabilis ang pag-usad ng mga saltik na mga aswang at kampante ang mga ito sa kanilang tangan na lakas at walang pakialam kung may mga makakaramdam man sa kanilang mga presensya. Kaya habang nagpapatuloy sa paggalugad doon sa mga kakahuyan ang grupo nila ni Butchok, nakakaramdam ang mga ito ng presensya galing sa mga aswang. Agad na nagkakatinginan ang magkakaibigan. Agad na wika nitong si Kimba kay Butchok.
Kaibigan na Butchok, mukhang may mga gumagala din dito sa kakahuyan na mga kampon ng kadiliman. Sagot naman nitong si Butchok na masama din agad ang kanyang kutob. Dahil kung totoong nandirito nga sa lugar na ito ang mga kabataan kasama ang kanyang kapatid na si Bono, maaaring makakasalubong din nila ang mga aswang na ito. Masama ang hinala ko, Kimba. Hindi mga ordinaryong aswang ang mga nararamdaman natin ngayon. Buddy, kaya mo bang masundan ang kanilang kinaroroonan ngayon? Kaya mo ba silang maamoy? Sagot ng kaibigan na aswang nitong si Butchok. Oo, kaya ko, buddy. Mukhang hindi kalayuan pa ang mga ito galing sa ating kinaroroonan. Matapos lamang iyon, mabilis nang umakyat doon sa pinakamataas na bahagi ng puno ng kahoy itong si Nonoy at agad na inaamoy-amoy ang buong kapaligiran hanggang sa hindi nagtagal na amoy na nito ang kinaroroonan ng mga albularyong saltik. Agad na tumalon ang batang aswang at wika nito agad sa kanyang matalik na kaibigan. Buddy, nandoon ang mga ito sa kabilang bahagi ng sapa. At bukod pa sa kanilang mga presensya, may mga nasisipat pa akong ilang mga kabayan doon sa unahan. Tara na, buddy, ang sagot naman nitong si Butchok. Kailangan natin na sundan ang mga ito. Kung tama ang aking hinala, mga saltik ang mga nararamdaman natin ngayon. At mga saltik din na mga aswang ang sinasabi ni Nanay Candida na pumasok na dito sa ating isla at gustong maghasik ng lagim. Ang mga aswang din na ito ang may hawak ng matandang ermitanyo. Ngunit kailangan muna na makita natin agad si Bono. Matapos iyon, mabilis nang tumakbo ang tatlong mga bata. Ang kanilang mga sinasakyan na mga motor, iniwan nila doon sa bunganga ng kakahuyan na ito kanina. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad nang tumawid ang tatlo doon sa mga batuhan papunta doon sa kabilang bahagi ng sapa. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, nagkarga na ang tatlo ng mga malalakas na mga pambakod at puder. Nagpakawala na din ng mga malalakas na mga sabulag itong si Butchok para siguradong hindi agad sila maramdaman ng mga saltik. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, nasisipat na nila ang mga albularyong saltik na aswang. Ngayon, napagtanto nitong si Butchok na mga albularyong mga saltik ang mga ito. Batid nilang bukod sa lakas ng mga ito sa pisikal na aspeto bilang aswang, nagtatangan din ang mga ito ng kakaibang kalakasan sa mga usal.
Ngunit hindi naman ito bago para sa kanila. Makailang bisis na silang may mga nakakaharap na ganito kalakas na mga kampon ng kadiliman. At sa isip din nitong si Botyok, wala silang inaatrasan at kinatatakutan kahit sino pa ang kanilang makakalaban. Malaki ang tiwala ng mga batang ito sa kanilang mga kakayahan. Patuloy nilang sinusundan ang sampung mga saltik kasama ang dalawang mga aswang na busaw na sina Manong Carlito at itong si Burlo. Kasalukuyan ng binabaybay ng mga ito ang gilid ng mga kakahuyan. Napakabilis ng kanilang mga pag-usad. Pinatili din ng grupo nila ni Botyok ang distansya galing doon sa mga saltik para hindi talaga sila maamoy at maramdaman ng mga ito. Samantalang sa kabilang banda naman, doon sa bahay nila ni Manang Lourdes, pagdating nila ni Bituin at Bono doon, agad na ipinakilala nila ang kasama nilang matanda na si Lolo Usting doon sa mag-asawa. Ipinaliwanag din nila kung sino at bakit kasama nila ang matandang ito. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad nang sinimulan nitong si Bituin ang mga ritual. Ang hibla ng buhok ni Apo Kunsing na nakuha ni Bituin kagabi, agad na isinilid niya ito doon sa kanyang daladalang maliit na kabibi. Isinama din doon ang mga katas ng halaman na mimosa at may inilagay doon na isang maliit na sinulid ang batang babaylan. Matapos iyon, inilagay niya ang maliit na kabibi doon sa pinakasulok ng silid. Humiling kasi ang batang si Bituin sa mag-asawang Manang Lourdes at Manong Pabling na kung maaari gagamitin niya pansamantala ang silid ng mga ito para makagawa siya ng matibay na ritual. Sinimula na nitong si Bituin ang kanyang gagawin na panggapos para sa mga karunungan nitong si Apo Kunsing. Tinatawag na ng bata ang kanyang malakas na gabay at mariin na itong nag-uusal ng mga orasyon. Samantalang ang tatlong mga bata, nasa bakuran ang mga ito kasama itong si Manong Pabling. Tumulong ang mga batang paslit sa pagpapakain ng mga alagang manok ng mag-asawa. Samantalang itong si Lolo Usting, nakaupo lamang ito doon sa upuan na kawayan na nandoon sa gilid ng bahay. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga minuto, biglang naalimpungatan itong si Lolo Usting. Agad itong tumayo at inilibot ang kanyang paningin. Agad din na tiningnan ng matanda ang kinaroroonan ng mga bata. Nakakaramdam kasi ng kakaibang mga presensya na papalapit sa kanilang kinaroroonan ang matandang aswang.
Ganon din pala sina Bono. Agad na nakakaramdam ang mga bata ng kakaibang mga presensya. Kaya agad na inaabisuhan nitong si Bono ang kasamang matanda na si Manong Pabling na mukhang kinakailangan na ng mga ito na bumalik na doon sa bahay. Nagtataka man itong si Manong Pabling. Ngunit nang ihayag naman ng paslit na si Bono na maaaring may mga paparating na mga kampon ng kadiliman sa kanilang kinaroroonan, nagmamadali na na agara na tinapos ni Manong Pabling ang pagpapakain doon sa mga alagang manok at baboy. At pagkatapos, naglalakad na ang matanda kasama ang mga bata pabalik na doon sa bahay nila. Ngunit doon sa kabilang bahagi ng lugar, doon sa gilid ng mga maisan, agad na nakita nila ang mahigit sa sampu ang bilang na mga kalalakihan. Nakikilala din agad ng mga ito ang dalawa na sina Manong Carlito at Burlo. Nang makita ang mga ito ng mga bata, nagtatakbuhan na ang mga ito doon sa bahay. At agad na wika ni Bono kay Utoy na dapat nilang ipaalam na nila kay Bituin ang kanilang mga nakikita. Batid kasi agad ng mga bata na hindi mga ordinaryong tao ang paparating. Alam nila na mga aswang ang mga iyon. Napapansin din ni Manong Pabling ang kakaibang hitsura ng mga ito na agad niyang nabatid na tunay ngang mga aswang ang mga iyon. Hindi pa nga ito makapaniwala na sa katirikan ng araw nagpapakita ang mga aswang na ito sa kanila at mukhang may mga kakampi na ang mag-asawang barangan at aswang. Nakita naman agad iyon nitong si Lolo Usting at ngayon batid na ng matanda na nahanap na sila ng mga aswang na saltik. Batid niyang ang mga bata ang kailangan ng mga ito. Agad naman nawika ng matanda doon sa mga bata. Pumasok na kayo sa loob, Bono. Sabihin mo agad kay Bituin na pansamantalang itigil muna niya ang kanyang ginagawa. Nakakaramdam ng kilabot ang matandang si Lolo Usting. Ngunit ang kanyang natitirang pag-asa ay ang magtiwala sa mga bata. Nanatili itong si Lolo Usting doon sa gilid ng bahay habang nakatitig ito doon sa pangkat ng mga saltik na sa mga pagkakataon na iyon papalapit na sa bahay na ito. Samantalang itong si Utoy agad na sinabi na ng paslit kay Bituin doon sa loob ng kwarto ang tungkol sa mga nakikita nilang mga aswang doon sa labas. Nang marinig ito ng batang babaylan, agad na itinigil na muna nito ang kanyang mga ginagawang mga ritual. Agad na nakaramdam ng panganib itong si Bituin. Naramdaman na din niya ngayon ang kakaibang presensya ng mga saltik na ito. Nang tuluyan nang makalapit ang mga saltik, Agad na wika nitong si Manong Carlito nang makita ang matandang si Lolo Usting. Nasaan na ang mga bata? Mukhang mayroon na namang bagong kasama ang mga ito. Ilabas mo na ang mga bata kung ayaw mong maunang mamatay. Ang sagot naman nitong si Lolo Usting na nakipagtitigan na doon sa nagsasalitang si Manong Carlito. Wala kang karapatan para utusan ako, hangal. Ngunit habang nagsasalita itong si Lolo Usting, lumabas doon sa pintuan ang apat na mga bata. Bit-bit na nitong si Bituin ang kanyang armas na buntot pagi. Agad naman, nawika ng batang babaylan. Ano ang kailangan ninyo sa amin? Ikaw matanda. Sabay turo nitong si Bituin kay Manong Carlito. Hindi ka na ba nagtanda sa ginawa namin sa mga alagad ninyo sa nagdaang gabi? Gusto mo bang tutuluyan na kita? Ngunit bago naman makasagot itong si Manong Carlito, humakbang na ang isang matandang saltik papalapit doon sa mga bata at wika naman ito. Hmm, nakakabilib din ang tapang ng mga batang ito at hindi din maikaila na may mga tangan din kayong lakas, mga bata. Siya nga pala, nandirito kami dahil sa utos ni Tata Roque. Ayon sa kanya, isasama na namin kayo sa kamatayan ni Espin. Hindi ba si Espin ang bumuo sa grupo ninyo? Nakakaawang mga bata. Kailangan na patayin namin kayo agad ngayon din. At pasensya na sa lahat ng mga kasama ng mga batang ito. Dahil pati kayo, pati ang mga nagtatago doon sa loob ng bahay na ito ay isasama na namin sa kamatayan. <laughs> Agad nang humanda na itong si Bituin. Walang kasiguraduhan kung mananalo sila sa mga ito dahil alam nilang kakaiba ang lakas na tangan ng mga saltik na aswang na nasa kanilang harapan. Ngunit gayon paman, may tiwala pa rin itong si Bituin sa kanyang dalawang mga kasamang bata na sina Buno at Utoy. Matapos naman na makapagsalita ang matandang saltik, agad na itong lumingon sa kanyang mga kasamahan at pagkatapos suminyas na ito. Nais na ng mga albularyong saltik na hindi na patagalin pa ang tagpong iyon. Kinakailangan pa kasi ng mga ito na makabalik agad doon sa kinaroroonan ng kanilang kuta.
Ngunit bago pa makagalaw ang mga saltik, mabilis nang tumakbo sina Butchok. Nakikita na kasi ng tatlong mga bata ang buong kaganapan at nang makita nila ni Butchok sina BONO, agad nang nagdesisyon ang mga ito na sumali na doon sa usapan. Nakahanda na din ang tatlong mga bata. Ngayon na natitiyak nitong si Butchok na ligtas ang kanyang kapatid at ang apo ni Mamang Tasing na si Gabi, wala nang pag-alinlangan, nakikitilan din nila ng buhay ang mga albularyong saltik na ito. Samantalang itong si Kimba, mabilis itong tumakbo papunta doon sa mga malalaking puno ng mangga at doon na ito nagtago habang nakaasinta na ang kanyang hawak na baril doon sa mga aswang na saltik. Pulido na ang mga usal para sa kanyang mga pabaon na mga orasyon sa kanyang mga bala. Kailangan niyang pabaunan ang mga ito ng mga malalakas na mga usal na pangkitil dahil batid nilang kakaibang lakas ang tangan ng mga albularyong saltik. Agad na sumulpot sina Nonoy at Butchok doon sa kinaroroonan nila ni BONO na mas lalong ikinagulat ng mga bata at nitong si BONO at Gabi. Hindi makapaniwala itong si BONO na makikita ang kanyang kuya Butchok at nakakalimutan na nakaharap nila ang mga mababangis na mga aswang. Agad nang tumakbo itong si BONO at yumakap agad sa kanyang kuya Butchok. Agad naman nauwi ka nitong si Butchok sa kanyang kapatid. BONO, mabuti at nakita namin agad kayo. Kailangan nang mapatay natin agad ang mga saltik na ito dahil batid kong nanganganib ang ermitanyong kasama niyo doon sa kabilang isla at kailangan pa natin na iligtas ang mga ito. Gulat na gulat man sina Bituin sa bigla ang pagsulpot nila ni Butchok doon sa lugar. Ngunit nagiging kampante na ito ngayon na kaya na nila ang mga aswang sa kanilang harapan. Naramdaman din kasi ng batang babaylan ang kakaibang lakas ng dalawang mga bagong dating.